Hello mga mommies! For today's video, samahan niyo ako magdikit ng wallpaper dito sa pinto sa kitchen namin. Medyo matagal-tagal na nga nakatambak itong mga wallpaper na nabili ko. Hindi ko lang kasi siya nagawa dahil nagkasakit na naman ang dalawang anak ko. Hindi nga lang dalawa kundi apat na wallpaper ang meron ako dito dahil hindi lang naman pinto ang balak kong baguhin sa kitchen namin kundi yung buong kitchen, kaya abangan nyo na lang. Pasok nga din sa team puti at kahoy ang magiging theme ko sa bagong kitchen namin, kaya naman abangan nyo na lang. At dahil nga pahaba ang lapat ng wallpaper na to, ay minabuti ko munang kuhanan ng sukat itong pintuan ng banyo namin.
Dito nga sinimulan ko ng gupit-gupitin itong wallpaper ayon sa lapad ng pinto sa CR namin. Para naman mamaya ay hindi na ako mahirapan sa paggupit-gupit, dire-diretso na lang yung pagdikit. Apat na piraso nga itong nagupit ko ayon sa taas ng CR namin. Eto nga't nirolyo ko na muna at itinabi dahil nagliligalig ng aking bunso. Patutulugin ko muna bago ako magdikit dun. Nung napatulog ko na nga yung bunso ko ay sinimulan ko na ring bakbakin itong lumang wallpaper na ilagay ko dito dati. Magdadalawang taon na rin kasi itong nakadikit dito at kung nakikita nyo ay nakikita na rin yung butas-butas dahil natuntun nga ng aking bunso. Kung nakikita nyo nga iyang takip ng singawan dyan sa itaas ay sira-sira na din at butas-butas. Pero pag madiskarteng ina ka talaga ay gagawan mo yan ng paraan. Abangan nyo na lang mami sa ibang video kung anong ginawa ko dyan para matakpan niyang mga butas at yung mga sira-sira dyan. At heto na nga original na itsura ng pintuan namin sa banyo kapag ka walang wallpaper, diba? Tingnan nyo naman, hindi na babagay dito sa bahay kaya naman pagandahin natin yan. Bago ko pa man nga dikitan ng wallpaper itong pinto namin ay inuna ko na nga ayusin itong takip sa singawan sa pinto. Tingnan nyo naman, magmumukha na siyang bago. Heto nga mga mami at wala na talagang bakas ng butas at sira dito sa takip namin. Ang ganda, mukhang bago.
Magsisimula na rin pala ako magdikit dito kaya na-ready ko na itong papatungan ko. Siyempre, hindi na natin pwedeng kalimutan yung cutter kaya ayan, na-ready ko na din. Kumuha na rin ako ng pamunas para maiwasan ang pagbabubbles nitong wallpaper habang dinidikit natin. Heto nga mga mare, wala na rin ako masyadong masabi kaya naman panoorin nyo na lang yung video. Malapit na nga tayo matapos mga mare, kaya ayan, naggupit na rin ako ng para sa gilid dahil yun din ang nakita ko sa ibang nagdidikit ng ganito. Isusunod ko nga din yung pinto sa kwarto nila ni nanay pero hindi ko na siya isasama sa video kasi pareho lang naman ang gagawin ko. At heto na nga mga mare ang final result. Ayan, sobrang nagustuhan ko talaga. At sila ni nanay at ni tatay nagustuhan din ito. Hindi na maiiwasan mga mare na magkaroon ng bubbles dahil meron ngang butas-butas ang pinto na to. Pero okay lang, hindi na naman siya gaanong pansinin. At yun lang muna mga mare, abangan nyo ang iba pang gagawin nating DIY makeover dito sa kusina namin. Ayun lang, I hope you like this video mga mare. Kung nasa YouTube ko kayo at gusto nyo ma-update sa ating mga bagong video, mag-subscribe na rin kayo. Salamat!